Hello guys, for today's video, ipapakita ko sa inyo ang pagkakabit ng spandrel. So, napakadali lang yan guys. So, isisiksik mo lang yan sa kabilaang sides guys. Yan. Napakadali niya guys. So, kahit sino may bahay dyan, ay pwede kayo magpagawa sa mga marurunong, lalo sa mga installer guys. So, ayan, nakikita niyo, pinipis ko yung maigi. So, after fix ko dyan guys, ay amin ko yan ng bubutasan ko gamit ang barena. So, titingnan nyo maigi kung nakalapat na or hindi, or baliktad. Kasi parang same yung ano niya, yung gilid niya, pero hindi po talaga sila same. Kasi yung isang gilid ay parang may siksikan siya. So, siyempre kapag nagmamadali ka, ay parang same na. <laughs> Kaya talagang mamamali at mamamali ka dyan guys. So, gagamitan natin dyan ng eskwala kung pantay siya or hindi. Para pagdating dun sa pinakahuli ay pantay yung spandrel natin. So, maganda kapag pantay kasi guys at magandang tingnan. So, ayan. Katapos ko yan dyan guys, magsukat or mag-eskwala ay gagamitan natin yun ng barena. So, ang barena ko dyan guys ay chargeable barena. So, ayan. Gagamitin din natin yan ng pampix, ang tinatawag natin yan, blind rivet at yan, riveter, yan, tawag ng riveter guys. So, pipigay mo lang siya para pumutok. Sa mga hindi pa alam kung paano gamitin yan ay pwede kayo magpaturo guys sa mga marurunong. Ayan, bubutasan natin yung kabilaan. So, ayan guys, kapag nag-spandrel kami dyan, ay kailangan talaga na may framing para mas matibay lalo yung spandrel nyo. So, ayun lang guys. Salamat sa panonood.